Ayan, so isang magandang araw po sa inyong lahat at trabahong pulpul nagbabalik. Ayan po, so may iba vlogs tayo ngayon. Ito po, nakapulot ako ng water heater po. Ito po ay water heater at ito lang siya. Oh. Napulot ko. Tapos tinester ko po doon sa workshop. Gumagana naman yung heater niya. Napaka-importante lang po. So baka ang nasira po nito yung switch, yung pinakang salpakan. So yan po yung iba vlogs natin. Gagawa natin ng switch para mag-automatic. Ayun. So ito lang kasi nakita natin, buo naman yung heater. So sa may mga water heater po, pwede nyo i-direct kaso babantayan nyo lang. Pero ang gagawin ko po, lalagyan ko po ng overload siya. Yan. So yan po yung vlogs natin. At bago tayo magpisa, pasok natin yung maganda nating intro. So ayan na nga po. At gagawin natin to, DIY na water heater na wala ng pag-asa na tinapon na. At ito, gagawin na. Kung makikita nyo yung water heater, tinister ko to. Ito yung coil niya, ito yung nagpapainit. Ayan, kung makikita nyo, ito yung nagpapainit. At dito, lagay ng kuryente. Tinisting ko nga siya at umiinit siya. So ngayon, gagawa natin ng paraan para yung mag-automatic siya, parang may switch siya. So ito po yung aking ilalagay. Ayan, ito ang aking ilalagay. Ito po ang tawag dito ay ano, parang overload yata to sa mga heater, sa water heater po, na yung hot and cold yan. So ito at ilalagay natin. Dalawang piraso to sa LN natin ilalagay. Tapos kumuha na rin po ako ng itong 220 na ilaw na to para mayroon tayong ilaw, LED. Ayan, so. And then ito po ang mga kasama niya. And then lalagyan natin ito para sa stopper. Ayan po. So panoorin natin kung paano natin gagawin. So ito po yan. Itong wire na to ay hihigpitan natin. Wait lang. So dalawang wire lamang naman po yan. Huwag kayong maliligaw. So pag binaklas, konting higpit po para mahigpit yung kasi heater to. Yan, konting higpit. Lagay nyo lang yan dito. Oh. Ayan, hindi naman kayo magkakamali. Ayan. So ayan. So hindi naman po maliligaw yan kasi ito nga. Ayan. Ito yung dalawang wire niya lang. Kahit lagyan nyo ng direct yan ng wire, ay aandar na po yan. Kaso, naka-direct kayo, wala kayong switch. So pag kumulo ng kumulo, aapaw, hindi siya mag-automatic. So ang gagawin po natin, ito po yung pagka nainitan po, naging mainit na, at mapuputol yung kuryente. So dalawa yung gagawin natin, left and right lagyan natin. So ganito siya. Tornilyo to eh.
So mabuti nga po kasi may tornilyo. So ito kasi yung initan niya, ito pag uminit to, at saka dito siya magki-create ng init. Ayan. So ilalagay natin dito. Ayan, lagay natin yan. Dapat nga po ito may heatsink pa eh, yung puti na inilalagay. Kaso wala eh. Wala akong nakita doon sa baba, sa workshop. So pagka pumasok ako at may nakita ako, tsaka lagyan ko na lang ulit. So ito, pinapakita ko lang sa inyo kung paano yung paggawa. Ayan. So sa may mga water heater na nasira na yung switch, yung karamihan nasisira dito eh. At itong kwan, at itong heater niya mismo ay hindi nasisira. Matibay po yan pagka ganyan. Yung coil ng heater. So ganito yung dapat nyong gawin. Ayan, bibili lang kayo ng ganitong overload. Ayan, switch din to eh. Ayan. So tapos ito, ilalagay nyo rito. Ayan. Yan siya. Saan ba yung isa? Ayan. So kung makikita nyo, kasi dalawa ang tenga niya na kabilaan. So yung isang linya, dito nyo ilagay sa kabilang tainga. Ayan po. Ayan, at dito, ayan. So ito na yung power niya. So ito yung power. Gawa natin ng paraan na hindi siya mabubunot. Ayan. So dito, lagay natin siya rito. Ayan, para may stopper siya. Ayan, dito suot nyo to. Ayan. So ito yung ng aircon to ng rep. Yung pinakampaan niya. So ito po yung linya natin, magiging linya natin. Ilagay nyo lang sa magkabilang tenga dito. Ayan. Ayan. So tapos ikuan nyo ganyan. Ayan. So itong dalawang to ang magiging switch natin. So napakaganda pa nga po nito eh. Kasi once na lumamig, mag-on ulit siya. At ganun din to. So paunahan lang sila kung alin yung mas bibitaw, kabilaan po yan para safety. Ayan, kung makita nyo. Tapos ito, lagyan din natin ito para kuwan siya. Ito, ipasok din natin tong LED dapat dito sa ilaw. Ayan. Para So ganito po yung mangyayari niya, no? Ayan, so ganyan na siya. Tapos lagyan natin siya ng stopper. Hanggang dito. Dito. So ito, may ganitong kwan. Yung ito. Lagyan natin ng stopper para hindi siya mahuhugot. Di ba pagka kwan? Ayan, ganyan siya. Ayan, para hindi siya mabunot na ganun. Ayan. Tapos, putulin na lang natin to. So, ayan siya. So, ayan na po. Dalawang wire lang yan. Ito yung pinaka-switch natin. So, kailangan dikit doon sa bakal. Dapat nga po may heatsink eh. So, pagka kwan, lalagyan ko ng heatsink, kukuha ko doon sa kwan pagka nagkabit ako ng mga PCB. Ayan. Ayan, so okay na yan. And then, tatakipan natin. Takipan natin. Ayan. So, ito po yung ating ginawa. Hindi siya direct kasi wala na yung switch niya. So, ito yung pinakang coil niya. Basta buo po itong coil na to. Ito. Ito yung tinatawag na coil. Itong nakaikot na to. Basta buo po yan, iinit. Kahit lagyan nyo nga ng itong wire na to, i-direkta nyo na lang yan. Iinit yung water heater nyo. So, hindi lang siya mag-automatic kasi naka-direct kayo ngayon. Kaya para pag mag-automatic, nilagyan ko po nitong ganito. Ito ay, ano to, overload yata ito eh. Sa mga heater po to. Sa heater dyan sa baba, yung maliliit na water dispenser, di ba hot and cold yun. So may dalawang nakalagay, kinuha ko kanina, ayan. So yan po yung ating DIY. At saka ito po yung light niya, ayan. Oh. So pinigil ko rito para hindi naman siya mahugot, ayan. So ngayon tatakipan natin. Oh, sana, kuwan lang. Oh, kuwan lang po yan, LN lang yan, oh. Line neutral. Ayan po. So basta buo, ang lagi ko sinasabi, basta buo yung kwan nyo. Ay, ito po ay gray, ayan. Saan ba yung tatak ng gray? Ayan. Gray. Hindi na. <laughs> So customer siguro to tinapon. Oh, hindi na magawa eh. So yan lang po yan. May overload. Basta wag lang kayong magdidikit na kwan. Magkadikit-dikit to para hindi siya sumabit. Ayan. So igagawa na natin ng cover yan. Sinaksak na po natin. Pagka ganyang indicate na may ilaw, ibig sabihin po may power na at umaandar na. So ngayon, ang aantayin na lang natin na ay siya ay mag-automatic. Oh, ayan. Kumukulo na. Mashallah. Tignan na natin patapos eh. Walang kabilis.
So pagka nainitan po yung dalawang overload na yan, alin man yung mabilis na uminit, mamamatay yung ilaw natin. Nilabas ko yung ilaw para kita natin na umaandar. Ayan. Di ba? Ayan po. So sweet, ito naman, okay naman ito. Kung makikita nyo, ayan oh. Umuusok-usok na nga, di ba? Oh. Asya na. At ihintay na lang natin na mag-automatic siya para hindi tayo maaberya. Ayan. So pagka mga ganitong water heater, testerin nyo agad yung coil niya at lagyan nyo nung kwan, yung overload na switch overload yata yun. Basta makaramdam po ng init yon. Ayan. Layo-layo tayo, baka pumutok. <laughs> Hindi po yan, hindi yan pumutok kasi may switch yan eh. Ayun, o kung nakita nyo, di ba pumatay? Ayan. Oh. Hindi pa nga yata. Kulong-kulo eh. Ah, kulo na. Ayan na po, kulo na. So, di ba? Nag-automatic na. So, mamaya ulit, aandar ulit yan. Bantayan-bantayan ulit natin. Ayan. So, pagka ganun, aandar ulit yan. Maya maya. Kalug-kalugin natin. Ah, di ba? Success na yung ating ginawa. So, ito po, kahit iwanan yung nakasaksak, maintain talaga yung init niya. Kasi once na medyo mawala ulit yung lamig nung, medyo mawala yung init nung kwan, nung itong coil, aandar ulit yan. So, ganun lang po yan. Ayan. So, bantayan natin at mamaya ay aandar ulit yan. Ulit natin ng tubig para kwan kasi ayan. Ang bilis mag-automatic ah. Ayan, so oh, umon na naman po. Ayan. Tapos, nilagyan ko ulit ng tubig kasi. At then, mamamatay ulit yan mamaya. So, mayroon na tayong switch. Ginawa natin ng switch. So, kahit iwanan nyo yan, tuloy-tuloy lang yan. Ayun, ang bilis. Ah, mabilis. Mabilis siyang mag-automatic. Ang gagawin ko, iaangat ko ng konti. Saka wala palang heatsink siya. So, kailangan po ng heatsink. Oh, ayan, okay na yan. At least, na-testing natin na gumagana na. So, ayan po, okay na itong ginawa natin. Ayos na ayos na yan.
At umiinit na. So ang importante po kasi nag-automatic. Yun ang napaka-importante. Once na isinalang mo tapos pag nalimutan mo, eh pwede siyang mamatay. So ang gagawin ko na lang, lalagyan ko na lang siya ng heatsink para matagal masyadong kwan. Kasi yung tubig natin, parang hindi pa masyadong kwan eh. Sabagay, ayan, ang init na oh. So, okay na yan. Po, may na-share na naman ako sa inyo na kung paano mag-ayos ng mga patapon ng water heater. Pwede po natin gawa ng paraan yan. Kung nasa sa inyo, i-direct nyo, or katulad ng ginawa ko, lagyan nyo ng dalawang overload switch ba yun? Basta hindi ko alam yun. Eh. Nakita ko lang kasi sa mga kwan yan eh. Yung sa ginagawa kong refrigerator, water dispenser. Ayan. So, yan po yung kasi yung nagtitrigger pagka mainit na yung tubig, nag-open yan. And then pagka lumamig, ayan po yung nag-on. Ayan. So, siguro overload switch yata yan. So, ayan po. Maraming salamat po sa ating lahat at thank you very much. God first po, una po ang Diyos.